Good morning po sa ating lahat. Ah, ito po, tuloy-tuloy ang pag-aakot dito at paggigiba rito sa Barangay one two eight. Ito po yung update natin sa nakaraan nangyaring clearing operation dito para linisin tong gilid ng bundok ng Smokey Mountain. So ito, mga, mga nakakalat na yan is hinahakot na po ng mga kasama natin sa engineering, D P S. Hinahakot na nila to. So ito, nagsisimula na maghakot tong mga kasama natin sa D P S District one. District one yan. Yung nasa kabila, D P S District two. So magtutulong-tulong dito maghakot na D P S is District one, District two, tsaka District three. So yung District two, nakaunang biyahe na. District one, nakaunang biyahe na rin. So ito sila sir, yung mga ano rito is nagse-self-demolish na sila ng mga ano nila, pwesto nila rito sa taas ng gilid ng bundok. So ito pang isang to is gigibahin din to. So tuloy-tuloy yung paggigiba rito sa gilid ng bundok na to. Ito kung matatandaan nyo, yan yung Smokey Mountain. Smokey Mountain yan. Ang, ang ano yan, bundok ng basura. Yan, tinubuan na siya ng mga halaman, puno. So ito yung mga kasama natin sa D P S, ah, nag-aakot sila. So punta natin yung kabila. So ito yung kasama natin sa D P S District two, nag-aakot na rin sila. Nakakapuno na rin sila ng isang truck. Naka-isang truck na rin sila. So ito isang truck natin dumating na rin. Tingnan natin kasi na yung nagigiba pa rin sa bandang unahan. So ito yung isang truck natin. D P S. Hinahakot din nila yung mga nagiba dito. So tuloy-tuloy lang ang hakot, dire-diretso. So ito, ah, naka-knockdown na to. Hahakutin na lang tong bahay-bahayan dito na barang-barong. Hahakutin na na itong truck na to.
So tuloy-tuloy dito naman sa kabila is naggigiba sila. Ang mga kasama natin sa engineering, ginigiba naman nila yung nandito sa gilid na to. So ito yung mga kasama natin sa engineering, nagigiba na rin sila. Ayan, ginigiba na nila tong pwesto rito. So ito yung update natin sa nangyaring clearing operation nakaraan. Tuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy. Hakot, giba, hakot, giba.
Yung mga dahon-dahon, kailangan mo.
So balik tayo doon sa mga tropa natin sa D P S.
Ah, uh, ano? Shoutout pala, sir. Shoutout po lang sa kay Jem Jem.
Shoutout daw kay Jem Jem.
Shoutout sa kumpare ko. Happy birthday, happy birthday pare Mac.
Hey, happy birthday pala kay Mac Mac Pinto.
Happy birthday daw kay Makmak Jacinto. Shoutout sa iyo.
Matanggap na raw ng Gcash.
Matanggap daw ng Gcash si Makmak Jacinto.
Kinuha mo na yung candle ko.
So ito, pagkatapon nito, ng mga truck na to, babalik pa dito yan. Dire-diretso lang ang hakot niyan. So proceed tayo doon. Balik tayo ulit dito sa ginigiba na engineering. So ito sila sir, nagsiself-demolish na sila. Yung ginagamitan nila ng acetylene yung mga bakal na pamoste tsaka dingding.
Ginagamitan na nila ng acetylene. So, self-demolish sila. Tapos yung mga iba na hindi nag-self-demolish, yun yung mga ginigiba ng mga kasama natin sa engineering, D P S.
Tapos may tao pa rito, mag-aakot, di pala, hindi pumalis.
Ito sila Boy Maso. Ginigiba na nila to isang cubicle na to na
Diyan ka dito. Balik tayo masok. Ginagasolina lang daw yun.
ito si Boy Maso, ayan. Makikilala nyo ang sikat na sikat na si Boy Maso. So proceed tayo muna rito. So ito, dumating na yung heavy equipment na engineering. Dire-diretso na akot na ito. Ito, pupunuin yung truck nila, tsaka yon. Tapos ito, nakaabang. Nakaabang din yon. Nag-aakot na yun ng mano-mano. Pati yung truck na nandun ng District one. Dalawang truck po yun nandun. So yung mga ibang truck po is nagtapon pa. So ito, dire-diretso ang hakot.
Okay na. Let, let! Let! Lalabas lang! Lalabas! Boss, baka mapasok po kayo dyan.
So ito papuno na rin to. Ah, magtatapon lang to pero babalik dito tong truck na to. Sir Bunso. Ito po si Sir Bunso. Good morning, sir. So ito papuno na rin tong truck na to. Magtatapon lang to tapos babalik din dito to. Para mahakot lahat tong nandito sa kalsada.
Hindi ko nga alam kung nasaan yung mga ano na yan.
So ito papuno na to, pinupuno na lang to. So ito magtatapon na yung truck nila. Magtatapon na yung truck, babalik din dito yan. So ito minamano-mano para dire-diretso na, dire-diretso ang trabaho. Tapos yung kung may darating man, igagamitan ng heavy equipment para dire-diretso ang hakot.
Ano yung tinatawagan niya?